Iba't ibang opisyal ng mga L G U, private sectors at N G Os ang nakiisa sa pagdiriwang ng unang anibersaryo ng Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program ng D I L G. Idinaos ang BIDA Walk program sa isang mall sa Pasay na pinangunahan ni D I L G Secretary Benhur Abalos Junior Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Madaling araw pa lang, libo-libong tao ang sabay-sabay na naglakad patungong S M Mall of Asia Concert Ground sa Pasay City para sa unang anibersaryo ng Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program ng Department of Interior and Local Government. Ang nasabing aktibidad ay tinawag na BIDA Walk o Lakad Kontra Droga, Bida Tayong Lahat, na nilahukan rin ng mga kinatawan mula sa local government unit, anti-drug advocacy groups, private sector, non-government organizations, youth sector at iba pang lumalaban kontra iligal na droga. Nanggaling sa tatlong standing points ang mga lumahok sa BIDA Walk. Ito ay ang Cuneta Astrodome at C C P Open Ground sa Pasay City at S M D C Concert Grounds naman sa Parañaque City. Kabilang sa mga dumalo ay sina D I L G Secretary Benhur Abalos, dating Senador Manny Pacquiao, Pasay City Acting Mayor Jose Calixto Isidro, San Juan City Mayor Francis Zamora, Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown at iba pang miyembro ng Diplomatic Corps. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang mga pangulo ng bawat liga ng mga barangay at Sangguniang Kabataan Federation sa National Capital Region. Ibinahagi ni San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora na isandaang porsyento ng kanilang mga barangay ay cleared na mula sa iligal na droga. Anya, malaki ang naitulong ng BIDA program sa kanilang lungsod na nagresulta sa pagkakaroon ng peace and order at pagdami ng mga namumuhunan sa lungsod.
Nasa loob po ng isang taon ng BIDA program, malaki po ang natulong niyan sa San Juan dahil nagawa ho namin yan sa aming lungsod. Kaya po talaga gawin yan ng isang local government unit at nakita namin ang epekto nito sapagkat tahimik at payapa ang aming lungsod, maraming namumuhunan at masaya ang aming mga residente.
Sa talumpati naman ni Secretary Abalos, sinabi nito na kinakailangan maging maparaan sa paglutas sa problema ng iligal na droga sa pamamagitan ng kolektibong pagkilos.
Let us be innovative in this war against drugs. What is important, ugatin natin ito. It's all about our children. Let's build their character. Ihulma natin ang ugali. At sino uhulma nito? Ang komunidad, ang eskwelahan. Tayong lahat, magtutulungan tayo.
Nanawagan rin si Abalos sa lahat na tulungan ang mga otoridad sa paglutas ng problema sa iligal na droga. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.